Apat na menor de edad ang nagtangka umanong mang-hold up sa isang pampasaherong jeep sa Cebu City. Sa hiwalay na lugar sa lungsod, isa ring menor de edad ang inaresto matapos umanong manloob sa isang tindahan. Makibalita tayo kay Luan Mayrondina ng G M A Cebu.
Dinampot ng pulisya ang minor de edad na lalaking ito na pinagbibintangang nanloob sa isang tindahan sa Cebu City. Ayon sa nakasaksi, nakita niyang nagnanakaw ang sospek kasama ang isa pang minor de edad na nagkunwari raw na nangunguha ng basura. Agad itong inireport sa pulisya at doon hinanap at nahuli ang sospek habang nakatakas naman ang kasama niya. Itinanggi naman ng sospek ang paratang. Apat namang pinaniniwala ang minor de edad din ang umano'y nagtangkang mang-hold up sa isang jeep sa Cebu City. Kwento ng mga pasahero, umaandar ang jeep nang magdeklara ng hold up ang apat sabay labas ng kutsilyo. Sakto naman na may mga pulis sa lugar na agad rumisponde matapos sumigaw ang isa sa mga pasahero. Dali-dali namang tumakas ang mga sospek at walang natangay na gamit na mga sakay sa jeep. Sa Panabo, Davao del Norte, arestado ang isang lalaking hinihinalaang magnanakaw. Ayon sa pulisya, sinubukang ibenta ng sospek ang mga nakaw na gadget sa isang tao na nagkataong kaibigan pala ng ninakawan. Inireport niya ito sa pulisya. Sa entrapment operation, binalikan ng kaibigan ng ninakawan ang sospek para kunwaring bibilhin ang mga gadget. Doon na naaresto ang sospek. Depensa naman ng sospek na pag-utusan lang siya na ibenta ang mga gadget. Luan Merondina, Nagbabalita, Pilipinas.